Ba't kasi mabilis kang umiyak? Naglalaro lang naman kayo.
Binuburo niya ako.
Binubuli?
Binuburo.
Anong binuburo? Anong binuburo?
Palagi niya na lang ako pinapataya.
Ah, kaya ka pala umiiyak eh. Ganun talaga sa laro. Merong taya, merong talo, merong panalo. Ngayon, kung natataya ka man, di gumawa ka ng paraan para hindi ka mataya. Ganun yon, hindi yung dadaan ka sa iyak. Oh. Sino pa makikipaglaro sa inyo kung iiyak ka lang ng iiyak? Alam mo naman yung kuya mo, mahilig mang-asar. O paano ka ba makikipaglaro niyan? Ba't tumatawa ka? Harap ka nga dito. Ha? O, hindi pa tapos yung iyak mo. Itsura mo pa naman parang ano, ang nguso mo ang tulis. Kung nalaglagan ng lobo yan, sigurado putok talaga ang lobo. Ha? Na, ano? Tignan mo nga itsura mo. Tignan mo itsura mo. Napakadumi. Pag sa laro, wag iiyak. Hindi porket natatalo, iiyak ka na. No?